Sa pagsisimula pa lamang ng taon, ipinatupad na ang 1% na pagtaas ng kontribusyon sa SSS. Malaking bagay na raw ito para kay Mario.
Sabagay, maganda rin yun, sir, para kung mga benefits niya tataas din. No?
Mula kasi sa 14%, tumaas na ito ng 15%. 10% ng kontribusyon ang babayaran ng employer habang 5% naman ang kargo ng mga empleyado. Alinsunod din ito sa itinakda ng Republic Act No. 11199 o Social Security Act of 2018. Ang mga ito nagbigay mandato sa SSS na magtaas ang kanilang kontribusyon tuwing 2 taon hanggang sa taong 2025. Pero ang dagdag pasanin na yan sa mga miyembro ng SSS, dapat raw munang ipagpaliban ayon kay Baguio City Lone District Representative Mark Go.
On three reasons, no? Ang unang reason natin ay kasi ang mga kababayan natin dito ay gusto nating magkaroon ng breathing spree, if you may, para hindi naman masyadong apektado yung kanilang pamumuhay.
Oh, bakit po?
At the same time, lalo-lalo na yung mga empleyado. No? Kasi ang nakita natin, yung meron tayong inflation na less than 5% ang inflation natin. So gusto natin, or about 3 plus percent, no? Ang inflation natin ngayon. So gusto natin na i-defer muna ito.
Anya, maganda naman raw ang takbo ng SSS. Hindi man daw makolekta ang dagdag na kontribusyon, hindi raw ito makakaapekto sa financial viability ng ahensya. Dagdag pa niya, mayroon pang hindi nakokolektang higit sa 90 bilyong piso mula sa mga delinquent na employer.
Bago mo itaas ulit. Kasi pag tinaas mo ulit yan, baka yung delinquent na 93 million, billion na kukolektahin mo, lalong hindi mo na makukolekta yan. Dadami pa yan, tataas pa yan. So dahil sa kadahilanan ito, gusto natin na i-defer muna yung implementation ng scheduled increase from 14% to 15%. So,
Paliwanag naman ni SSS President and Chief Executive Officer Robert Joseph De Claro, marami daw maapektuhang miyembro kung ipagpapaliban ang taas kontribusyon ngayong taon.
Last year, we gave out around 9.8 billion in loans for calamity-stricken areas. Carina and I think Kristine, madami ho kaming natulungan, about 500,000 members. So pag i-delay ho natin tong increase na to, Hindi lang ho magsasuffer ang mga miyembro, wala silang opportunity, but also yung capacity ho ng SSS na tumulong in times of need.
Anya, imbis sa suspindihin ang pagtaas ng kontribusyon, hinikayat na lamang nito mga mambabatas at kritiko na isubsidize na lamang ang dagdag na 190 pesos na kontribusyon.
But I think the challenge there is meron ho kaming contribution subsidy program. Baka ho ang ating mga kapatid na mga mambabatas na nag-o-oppose, na nagre-request na i-delay to, hindi ba po pwedeng i-subsidize nila para sa kanilang mga membro itong dagdag na 190 pesos na dagdag in contribution?
Matatandaan na unang nagkaroon ng dagdag kontribusyon sa SSS sa taong 2019 at sinundan ng taong 2021 at 2023 hanggang sa maabot na nito ang huling tranche ng pagtaas sa kontribusyon ngayong 2025 na nasa 15%. Jose Robert Inventor, RNG News.